Okay yan ah.
Ha?
Ang lalim. Sinemento mo sa kwan kuya, baba?
Oo.
Oh? Paano yun?
Ay, hindi pa, no? Hindi ko pa nagsemento. May tubig eh.
May, wag sementohin mo na lang tapos picturean mo tapos kwan no, butasan mo uli.
Oo. Hindi, wala pang semento yan.
Ay, sa baba?
Oo.
Kaso hindi bumababa talaga yung tubig ano?
Hindi nga bumaba eh. Kaya ko pa nililimasan yun.
Ha?
Kaya ko pa nililimasan. Okay, may pagkukunan akong tubig. Pag walang tubig.
Ano?
Pag walang tubig dyan, may pagkukunan akong tubig.
Oo, wag mong itapon yan. Hindi ko alam bakit walang tubig eh. Eh, umulan naman.
Hindi na ako nahirapan pumunta ng ilog.
Ang bigat nun. Naranasan kong mag-igib sa ilog. Ang bigat. <clears throat> Nakakangalay.